Mga ka-sports, ito na naman tayo sa maiinit na PBA rumors. Usap-usapan ngayon na posibleng magbalik si Maverick Ahanmisi sa Rain or Shine Elasto Painters. Habang ang batang gunner na si Adrian Nocum daw ay target ng Barangay Ginebra. Totoo kaya ito? At ano ang magiging epekto kung mangyayari nga? Let's break it down. Maverick Ahanmisi, the Rain or Shine rumor. Unahin natin ang balikbayan story na posibleng mangyari. Maverick Ahanmisi to Rain or Shine. Mga ka-sports, kung matatandaan nyo, dito unang nakilala si Maverick bilang isang reliable scorer at playmaker. Ngayon, may malakas na haka-haka na pwede siyang magbalik upang palakasin ang Elasto Painters. Ano ang dala niya kung sakali? Siyempre, veteran leadership. Perfect sa isang young core ng Rain or Shine na nangangailangan ng experience. Pangalawa na dyan ay ang clutch scoring. Kilala si Maverick na kayang gumawa ng tira sa crunch time. Pangatlo, versatility. Pwedeng maglaro bilang combo guard. Depende sa sistema ni Coach Yeng. At kung maitutulak ito, imagine ang backcourt trio: Ahanmisi, Andre Caracut at Gian Mamuyac. Young legs plus veteran IQ. Pang malalim na playoff run kung tutusin.
Dumako naman tayo kay Adrian Nocum to Ginebra rumor. Ngayon naman, dito tayo sa rumor na nagpapa-excite sa barangay. Adrian Nocum to barangay? Grabe! Mga kabarangay, si Nocum ay isang scorer mula Mapua na kilala sa kanyang deadly shooting at matinding hustle sa depensa. Kung sakaling ang makuha siya ng Ginebra, malaking bagay ito sa future ng koponan. Bakit? Shooter mentality. Bagay na bagay sa triangle offense ni Coach Tim Cone, kung saan lagi may espasyo ang mga spot-up shooters. Pangalawa, young energy. Dagdag bala sa rotation para suportahan sina Scottie Thompson at RJ Abarrientos. At syempre may fan potential din. Alam natin, kapag nagpakitang gilas ka sa Ginebra, instant fan favorite ka. Si Nocum may ugali ng isang hustler at fearless player. Bagay na bagay sa never say die spirit. Isipin niyo na lang kung papasok siya sa rotation. Malamang ito off the bench. Biglang papasok para magbigay ng instant offense at depensa. At kung mag-evolve siya sa Ginebra system, pwede siya maging susunod na breakout star ng barangay.
Kaya mga ka-sports, anong masasabi nyo kung totoo ang rumors na ito? Maverick Ahanmisi sa Rain or Shine at pasok si Adrian Nocum sa Ginebra, magiging game changer ba sila sa Season 50 ng PBA? Drop your thoughts sa comment section at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kang updated sa latest PBA trades, rumors at eksklusibong balita. Tuloy-tuloy lang ang chismisan dito sa ating basketball and sports community. Once again, this is your Spotlight and Sports. Maraming salamat, mga ka-sports.